Bali, thirty-one.
I don't understand this. Grilled cheese, oh mama said.
Wala kayo nitong kausap sir na mga ano or G Cash niyo yung ano, wala?
Sabi niya ano eh.
Ano?
Sabi niya code daw gusto niya eh.
Ano no?
Code daw yung gusto niya.
Ah, C O D.
Ah.
Di ibig sabihin wala. Eh mga kapapsi, nandito na po tayo sa pick up location. May abunuhan tayo na one seven mga kapapsi.
Hello?
Saan po kayo banda sir?
Sa ano po, kulay brown na gate, gospel lang, wait lang.
Pinakadulo kayo sir?
Hindi, hindi po, ah, gitna lang.
Nasa gitna na po ako sa paradahan ng tricycle sir.
Ah, wait lang. Balik po kayong onte, tapos may, ano, may Corolla po na kulay puti.
Corolla po.
Oo, kulay puti yung kotse na, ano,
Toyota Corolla.
oo, na
Yung bago po, yung bago.
katapat po.
Yung bago na puti sir na, na kotse.
Ayun, may taxi, katapat, katabing taxi.
Katabing taxi. Sige po sir, sige po.
Ayun, may, may iba. May may
Ayun na yun na.
Ay, ayan na sir, yan na. Ayan na. Ayan po sir. Ah. Ah, mahal pala yan sir.
two K nga po yung tinawaran.
Ah. Direct buyer niyo to sir.
Wa, ako direct po yun.
Direct. Wala kayo nitong kausap sir na mga ano or G Cash niyo yung ano, wala?
Wala. Sabi niya ano eh.
Ano?
Sabi niya code daw gusto niya eh.
Ano no?
Code daw yung gusto niya.
Ah, C O D.
Ah.
Di ibig sabihin wala ba kayong na GCash na kausap nito na i-ano niya? Kasi nakaraan mayroon GCash na loko pala eh. Parang na-scam.
Direct po yan nausap namin.
Ah, direct mo siya talaga. Saan bahay niyo sir?
Dito, dyan po yung, dyan ako nakatira.
Ah, bahay niyo mismo yan?
Ah.
Ah.
Magkatabi kasi ito eh. Ito, ito.
Ah, okay. Toyota.
Pang ganitong Corolla.
Ah, pang old model.
Tinawaran dati.
Old model siya. Tawag na sir.
Magkano sir?
one seven.
one seventy?
one seven zero zero.
one seven mismo? Ayan.
Apo, wala po akong ano.
Wala akong ano sir. Wala akong barya nanay. May ano kayo?
GCash.
Ah,
Pwede GCash yung sukli ko, three hundred.
i-Gcash niyo yung sukli.
Ah, wala akong ano eh. Pwede po pabarya dun sa ano.
O Gcash niyo yung sukli sir. Doon tayo sir, init. Ayan mga papsi. Sir ah.
Ah, sige po, hawakan niyo muna. Ano po, zero nine.
zero nine nine five.